Hello mga Ka Wellie, sa videong ito ituturo ko sa inyo kung paano pumunta ng Sky Ranch Tagaytay na nakakommute lamang. Kahit ikaw pa ay galing ng Pampanga or Northern Bulacan or kahit sa Meycauayan, Bulacan or dito sa Valenzuela City, ay tayo po ay sasakay ng bus papuntang Monumento. Dahil doon po sa Monumento, sasakay tayo ng L R T. Ayan po, andito na po ako sa North Luzon Expressway. So pupunta po tayo ng Monumento. So ayan na po ang S M Grand Central dito po sa Monumento. So tatawid po tayo, no, dahil pupunta tayo sa Monumento Station na L R T. So ayan na po. So papasok po tayo dito, no. So dadaan muna tayo sa detector machine. So ayan po, aakyat na po tayo, no. Kukuha na po tayo ng ating transportation card. So ang alam ko thirty pesos yung ating babayaran. So ayan po, pipindutan niyo lang po yung single journey ticket, tapos pipiliin ang EDSA Taft or Taft EDSA or Taft Avenue. Confirm. Then magbabayad po tayo. Ang ating pera po ay dalawang bente. So, so forty pesos po yung pera natin. Meron pa po tayong sukli na ten pesos. So ayan po, thirty pesos po yun. So may sukli tayo ng ten pesos. So ayan po, nalaglag na po yung ating card. Kukunin na po natin pati ang ating sukli na ten pesos. So itatap lang po natin, no, para tayo ay makapasok at pupunta tayo sa waiting area. Ayan po. So lakarin natin konti. So nakikita po ninyo yung mga yellow na arrow. So bawal po dyan na dyan ka tumayo habang nag-aantay po ng train na paparating. So kailangan dyan ka lang sa may color na puti na square. So dyan po tatayo ang mga pasahero at aantayin ang train na paparating. So ayan na po, no. Andyan na yung ating train. So sasakay na tayo.
Yan, pwede na po tayong lumapit dahan-dahan para po papasok tayo sa pinto. So ayan po, umalis na po yung train. So papunta po tayo ng Taft Avenue or EDSA. Dito na po tayo sa Taft Avenue po. Dahil single journey lang po tayo, i-insert lang po natin ang ating card para po tayo ay makalabas ng Taft Avenue. So ayan po, pupunta po tayo ng kaliwa at maghanap tayo kung saan ang sakayan ng bus papunta naman po ng P I T X or P I T X. So ayan po, may signage po, doon po ang sakayan ng bus. So kung kayo naman po ay nanggagaling ng North EDSA or Cubao, meron po doon sa may gitna rin po sa EDSA na may sakayan po ng bus papuntang P I T X. Dahil doon sa P I T X, doon naman po tayo sasakay ng papuntang Sky Ranch Tagaytay. So ayan, susundan lang natin tong ano, mga naglalakad, no. So papunta tayo ng kaliwa. Dahil dyan po sa gitna, bababa tayo dyan. Dyan po tayo sasakay ng bus papuntang P I T X. Dahil doon po tayo sasakay naman ng bus papuntang Tagaytay. So ayan, bababa na po tayo, no. So kung nakikita nyo po sa aking kaliwang banda, meron pong bus. So yan po ay pupunta naman ng Cubao or North EDSA or papunta na rin ng Monumento. Dito po tayo sa bandang kanan, no. So doon po sa unahan yung sasakyan natin. So parang sa dulo pa siya. Ayan, susundan lang natin yung babae na to. Tapos may mga signage naman na makikita eh kung saan ang sakayan ng southbound. So ayan po, no. So makikita po natin na ang sakayan ay sa unahan pa. So sa dulo pa po tayo. So mapapansin nyo, meron nakalagay sakayan ng papuntang southbound. So sa P I T X po yan or P I T X. Ayan, sasakay na po tayo ng bus papuntang P I T X dahil doon tayo magta-transfer ng another bus papuntang Tagaytay. So libre po itong carousel na ito dito sa EDSA, no. So ayan, dito na po tayo sa Mall of Asia. Kung makikita niyo po yung bilog na yan, yan po ay nandito na sa Mall of Asia. So papunta na po tayo doon sa unahan na yan. Doon po ang papuntang P I T X.
Ayan, meron po kayong makikitang City of Dreams. So ibig sabihin po, malapit na po tayo doon sa P I T X or P I T X. Sinuulit ko po, doon po sa P I T X, doon po tayo lilipat ng bus papunta naman ng Tagaytay. So ayan, nandito na po tayo, no? Sa bababa na po tayo. At pupunta po tayo dyan sa loob. Papasok tayo dyan. So kailangan muna nating dadaan syempre sa, anong tawag dito? Detector machine. <laughs> So ayan. So aakyat po tayo. Punta po tayo doon sa taas. Yan po ang meaning ng P I T X or P I T X, Parañaque Integrated Terminal Exchange. So ayan, doon tayo sa taas, ano, dahil nandoon po ang bus papuntang Tagaytay. Natanong ko nga pala kanina sa baba. So yung bus daw na papuntang, uh, Tagaytay is nasa gate two. So ayan po, nakikita na po natin yung gate two. So dyan po tayo lalapit. Yang naka-green na yan na lalaki na yan. So yan yata nagtatawag ng ano, papuntang bus. So ayan, pupunta na po tayo sa ating bus. Yan, may dalang signage yung lalaki, oh, na Patagaytay. So ayun yung bus. So pupunta tayo, doon tayo sasakay. So dito ako uupo banda sa gilid sa may bintana. Yan. Para maka-video pa rin ako. So ayan, nag-aantay pa ng ibang pasahero. So nakaalis na po tayo, no, galing sa P I T X or P I T X. So bago nga pala tayo makarating doon sa Tagaytay, dadaanan muna natin yung Cavite. Bacoor Cavite, Imus Cavite, Dasmariñas Cavite, tapos last yung Silang Cavite. So ayan, ang ating pong pamasahe ay one hundred ten pesos. So medyo mura na rin. So sa mga katulad ko na ano, no, mahiluin sa biyahe, so mas maganda yung meron tayong ano, candy. Or pwede rin magdala kayo ng pagkain nyo. Tinanong ko nga pala yung ano, yung conductor kung dadaan ba sila mismo doon sa Sky Ranch. Ang sabi niya, hindi raw. So ibababa daw kami doon sa kabilang kalsada, tapos tatawid pa kami at lalakarin papuntang Sky Ranch.
So andito na tayo no sa Tagaytay. So pinababa na tayo ng conductor. So tatawid pa tayo ng kalsada dyan sa pedestrian na yan. So tara, tawid tayo. Dyan sa may kanan tayo punta. Ayan, ito na pong kalsada na ito. Dito po natin lalakarin. So yan dyan. Sa dulo niyan, papunta daw yan ng Sky Ranch. So tara, maglakad-lakad na tayo. Dire-diretso lang po tayo. So ayan, nakarating na po ako dito sa Sky Ranch Tagaytay. So ayan, so tatawid tayo, no. Punta tayo dun sa may ano, entrance. Sasakay po ako dyan sa Ferris wheel na yan. So ayan, so nandito na ako sa may entrance. So maya, maya papasok na ako. Pero hanggang dito na lang yung aking video na to. Ika-cut ko na lang po ito. At abangan nyo na lang po ang aking part two dito sa Sky Ranch Tagaytay. Salamat sa inyong panonood at pindutin lamang ang like, subscribe at notification bell. Maraming salamat!